Ayan mga kabasura, nandito na naman tayo mga kabasura.
Tangina mo.
At sa araw na ito, meron akong kasama mga kabasura. Sino na naman kaya maswerte natin mapapadala nito mga kabasura? Ayan mga kabasura, nakapulot tayo nito mga kabasura. Oh. Sino naman kaya nagtapon nito mga kabasura? Ayan oh, uh, dadala natin sa inyo mga kabasura. Oh. Ito pa mga kabasura, nakapulot tayo nito mga kabasura. Magagamit ito pang ketchup mga kabasura. Oh. Ayan oh, padadala natin sa inyo mga kabasura. Siyempre ngayong araw marami tayong kasama. Siyempre nakikita nyo yun, yan si Kalungkutan mga kabasura.
Yang masamang babae.
Yan, may kalungkutan mga kabasura oh.
Hindi kami kabasura!
Yan, mapapadala natin na ito mga kabasura. Sino naman kayo nagtapon na itong ketchup na ito mga kabasura? Pero ibabaon namin ito mga kabasura.
Kami pa mga kabasura.
Ayan, hinuhukay nga pala namin mga kabasura.
Kailangan namin ng tulong nyo. Kahit manlapang kami.
Yan mga kabasura. Ayan mga kabasura oh. May maswerte na naman tayo mapapadalahan ng mga tsinelas mga kabasura oh. Oh, mga kabasura, papadala natin ito sa inyo mga kabasura.
Puta kayo din chinilas!
Ayan ah, hinihukay na nga pala namin mga kabasura. Ayan, ang daming basura mga kabasura oh. Ah, sa araw na ito, marami kaming katulong mga kabasura. Kaya itong tsinelas na to, mag-like and comment lang kayo. Padadala ko sa inyo to mga kabasura. Sa inyo na ito mga kabasura. Ayun pa mga kabasura oh, ang dami pa namin ibabaon mga kabasura. Ah, likes and comments lang. Siyempre, share na rin mga kabasura. Ayun oh, sipag ni Kalungkutan oh, tawag doon ni si Kalungkutan oh. Ayun oh. Sipag-sipag ni Kalungkutan oh. Yan, ang dami namin mga kabasura oh.
Ay, nag-uhukay ka dito, hindi ka basura!
Ang saya-saya namin mga kabasura, saya-saya. Ayan na sinasabi na mga kabasura eh oh. Kahit mga babae naghuhukay mga kabasura oh. At sa araw na ito, malilinis na namin ito. Lahat ng basura na yan ay mababaon na namin mga kabasura. Yan, thank you very much mga kabasura. Likes and comments lang, padadala natin lahat ng napulot natin mga kabasura.